Ayan, kasi hindi ko napindot pala. So, yung dalawang ano, wala silang plastic kasi. So, yung dalawang eto, magbibigay tayo guys. So, pero Pasko magbibigay pa rin tayo dito sa mga beggars dito. So, tig-isa sila. Ayan. So, yan. Ayan, yan, ganyan ako tumutulong guys, mga kabalen, mga folkster. So, hindi, walang comment o issue. Basta yung kusa mo sa loob mo ang pagbibigay natin, mga kabalen, mga folkster. Na wala kang issue, na wala kang i-comment. So, hindi ba tulong, masarap ang tumutulong na walang sinasabi o walang binabanggit na kung ano man. Kung gusto mong tumulong, tumulong ka kusa, hindi yung magsasalita ka o magkokomento ka ng ibang bagay, di ba guys, mga kabalen? Kasi ano yun eh, Christmas is giving and sharing, mga kabalen, mga folkster. Anyway, yun lang guys. I-edit ko na lang ito guys.